Medyo sneaky good po ang trade na ito, mga idol, kung saan nakuha po ng Miami Heat si Norm Powell, makukuha naman ng LA Clippers si John Collins din bilang taga-absorb ng mga kontrata, makukuha ng Utah Jazz sina Kevin Love, Kyle Anderson tapos isang 2027 na second round pick mula sa LA Clippers. Agad-agad, mga idol, ang pinakapanalo talaga dito ay yung Miami Heat. No question na talaga doon. Kasi ang kinailangan lang nilang bitawan ay sina Lolo Kevin Love, tapos si Kyle Anderson nakakakuha lang din nila sa isang mid-season trade last season. Yun lang, mga idol, ang ibinigay nila. Tapos ang kapalit ay isang 22 points per game scorer in Norm Powell. Borderline all-star ang naging laruan nito last season at siya pa nga ang isa sa mga nagli-lead ng Clippers kasi injured po si Kawhi sa mga unang buwan ng season eh. Tapos nakuha lang ng Heat to sa napakamurang halaga. Magkakaroon tuloy ng potent na backcourt ang Heat in Powell tapos Herro. Then dumedepensa rin na maayos tong si Powell ha. Kaya A+ talaga ang pwede mong igrado sa Heat sa pagsagawa ng transaction na ito. Talagang ginawa rin po ng Miami ang move na ito kasi wide open talaga ang East at baka makasingit pa sila sa isang deep playoff run. And for sure, magiging malaking tulong po itong si Norm sa kanilang team. Wala nga lang silang point guard, so kung starter siya, then si Herro din ay starter, eh either isa sa kanila ang mag-uuno talaga. Pero kung trade lang ang pag-uusapan, hands down, panalo na ang Heat dito kasi napakagandang value ang nakuha nila kumpara mo doon sa nilet go nila. Sa Clippers naman din, okay lang naman, nakuha nila si John Collins sa umiscore ng 19 points, 8.2 rebounds, 2 assists, 1 steal, and 1 block per game last season. Ang kinailangan nilang i-let go syempre ay si Powell tapos yung second round pick nila. Hindi ko pa masasabi if rektahang panalo na kagad sila sa trade na ito kasi malaking kawalan po talaga si Powell sa kanila. Though dahil nga sa pagdating ni Collins ay makakabalik na si Kawhi sa small forward position kung saan yun naman talaga ang natural niya na pwesto. Athletic na big man din po itong si Collins at mas lumalim na talaga ang front court ng Clippers dahil sa kanyang pagdating. Confident din ata itong Clippers na bitawan din si Powell kahit na mabubutas yung starting shooting guard position nila kasi napapabalita rin na mababuy out na ang kontrata ni Bradley Beal at maaaring maging perfect situation yung Clippers sa kanya na magiging starter kagad siya if mangyari man yon. Kaya kung makukuha pa nila si Bradley Beal if na buyout ito, edi pwede na talaga sa Clippers. Magme-make sense po talaga ang trade. Para naman sa Jazz, well, hindi na tayo magdadwell dito gaano sa team na ito pero napabalita na iba-buyout din po nila yung kontrata ni Kevin Love, mga idol. Itong si Kyle Anderson, serviceable na forward naman to, so baka pwede rin nilang i-flip yan sa iba. Wala na rin daw kasi silang balak na extend itong si John Collins kaya parang willing na rin silang ipamigay ito kahit na masyadong mababa yung kapalit kaysa naman sa walang kapalit at all. Okay na okay yung trade talaga na ito, mga idol, para sa Miami. Great value ang nakuha nila kahit na hindi mabigat yung kanilang pinakawalan. Sa Clippers naman okay din, mga idol, pero mas magiging okay pa to if pipirma si Bradley Beal sa kanila para may kapalit din kagad dun sa pwesto ni Norm sa dos para sa Clippers.
Feel ko mga idol, if yung laro ni Norm ay katulad doon sa last season na 22 points per game siya tapos ma-apply niya yan dito sa Heat or maybe even tumaas pa, maaaring magkaroon ng all-star season to at maraming all-star sa East ang injured buong taon. Lalo pa if magiging top 4 team ang Miami eh hindi po imposible yon. Kaya para sa inyo mga idol, sino kaya ang panalo sa trade na ito? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.